Waran presyo an pagiging maayo. Kadalasan, kung nagaisip kita san konsepto san pagserbe kag pagbulig sa kapwa, an naisip dayon naton inan mga grand gestures o kaya man daragko na donasyon. Pero ang tunay na pagbulig sa kapwa, nakasentro sa mga simple na hiwag na kaupod ang pagkamuot. Maayo po na adlaw sa aton na tanan. Ako po si Pat. Hamos, paniaga kita. Kaipuhan ba talaga naton maging mayaman o nasa posisyon para makabulig sa kapwa? O kaipuhan ta lang iunat ang aton mga kamot kag buksan ang aton mga puso? Waran presyo ang pagiging maayo, kag pwede himuon kag ipakita bisan sino kag bisan diin. Bisan sing ano kadyutay, nakapabag-o san buhay. Parehas san usad na kandila na nakapapawa sa kadulman. An usad na hiwag naton na maayo, dako-dako ina na bagay sa kapwa naton na nalilisudan. Mga halimbawa na pwede naton himuon na mga maayo sa kapwa na dili nagakinahanglan san kwarta. Ang paghiyom sa mga nakakasugat naton bisan dili naton kilala. Ang pagpamati sa mga bagay na nakapabug-at sa inda. Kag ang pagpadumdom na dili sinda nagasolo sa mga laban ninda sa buhay, kag damo pa. Kaya, bisan igwa ka san damo o gamay, may posisyon man o wara, may kakayahan ka magbulig kag maghimo sa mga maayo na bagay sa kapwa. Ang kaipuhan ta lang, puso na handa maghatag kag maghimo para sa iba. Mangadyi po kita. Ginoo, buligi kami na maghadi permi sa amon mga puso ang pagiging maayo, kag padagos maging instrumento sa amon kapwa na nagakaipuhan. Amen. Sa ngaran san Ama, san Anak, san Espiritu Santo. Amen.